Mag-harvest tayo ng sitaw. Kukuha tayo mga ilang piraso. Ihahalo natin sa adobong tulingan. Kukuha tayo ng medyo malaki-laki. Ano, sitaw, oh, ang dami, oh. Ang daming bunga. Kuha tayo niyan. Oh. Harvest tayo, harvest. Ah, maganda ilagay. Yan, nag-harvest tayo ng sitaw, mga kalodi. Yan. Harvest tayo ng sitaw. Yun. Harvest tayo ng sitaw. Yan. Harvest tayo ng sitaw. Kuha tayo ng mga ilang piraso lang. Ihahalo natin sa adobong tulingan. Oh, sitaw. Pipiliin natin yung medyo malaki. Sayang pa yung maliit. Lalaki pa yan. Yan. Oh. Sitaw, sariling tanim. Op. Yung malaki-laki, medyo malaki-laki lang. Yan. Hahalo natin sa, sa adobo. Adobong tulingan. Ang kalodi, good morning, good morning. Today's video, today is Friday. Ito, hindi nalalaki ito, medyo hindi nalalaki ito. Oo. Kuhain natin, medyo, oh. Ay, nabali. Ah. Nabali siya. Halo natin ito sa adobong tulingan. No, malaki pa yan. Malaki pa yan. Yan muna yan, lalaki pa yan. Hahaba pa yan. Tapos kabila. Kuhain natin yung medyo malaki. Ayan. Sitaw. Ito, hindi nalalaki ito. Mga mataba. Yan, mataba, hindi nalalaki yan. Oh. Alisin natin yung istorbo. Hindi tayo makita sa camera eh. Ayan. Pwede na yan. Ito pa. Ay, malaki pa yan. Doon tayo. O, ayun, oh, sitaw.
Sitaw. Oh. Kuha natin yung medyo mahaba-haba. Oh. Sitaw. Dami kong tanim. Oh. Ang haba niya, no? Ang haba. Oh. Hanggang dulo. Hanggang dulo yan, no? Oh, si mga tanim ko. Ito, hindi na lalaki ito. Pakainin natin to. Ay, hindi na lalaki yan. Oh, pwede na yan. Hugasan. Hugasan natin. Hugas-hugas. Sabayan natin ang saing. Pero initin muna natin yung ulam. Initin natin to. Oh. Oh. Ayan, yung tulingan ko. Ah. Adobong tulingan.
Karong panahon na, kalat na kaayo kining pinulungan sa mga bayot. Bisan ang mga gagmayng bata nakatuon na sa mga pulong sama sa Shoti, Shofu, Kurakas, ug uh, Shutay. Ug dili kini ang matun-an sa mga gagmayng bata. Kabalo lagi ka ana, padre. Nagtuon day ka ana. Ah, ah, Wisoy.
Karong panahon na, kalat na kaayo kining pinulungan sa mga bayot. Bisan ang mga gagmayng bata nakatuon na sa mga pulong sama sa Shudi, Shufo, Kurakas, ug uh, Syutay. Ug dili kini ang matunan sa mga gagmayng bata. Kabalo lagi ka ana, padre. Nagtuon day ka ana. Ah, ah, Wisoy.
Trabaho ka naman! Nagugutom na yung pamilya ko, tamad-tamad mo!
Isang babae humihingi ng humihingi. Sabi niya, kasi alam niyo na, no? Ang pananampalataya, lalo na sa mga babae, mga tumatanda na, tapos wala.